Sabi lang nila, ito yung batas at ito yung pag-apply natin. Pero in the long run, I think there will be a political impact.
Sino nagsalita? Si Attorney Christina Conti, I C C Assistant to Counsel.
Handa na ang pulisya at handa na ang buong gobyerno sa mga kilos protesta bukas na lalaban ng iba't ibang grupo at sektor.
Sibog ba?
Yan ang tiniyak ng Malacanang. Sa panig ng Quezon City Police District o Q C P D, mahigit dalawang libong tauhan ang kanilang ipakakalat sa mga rally site kabilang na ang People Power Monument.
Ha ha. Gaming.
Pinag-usapan ang mga uh, preparations katulad ng mga security measures, ang mga uh, medical evacuations kung kinakailangan at yung sa traffic flow po.
Gaming.
Ang tinig ni Q C P D Public Information Office Chief Major Jennifer Canabat.
Oh.
Sa Maynila naman, higit kumulang labing dalawang puwersa ng uh, Manila Police District ang ipakakalat kabilang na sa mga babantayan ang Quirino Grandstand sa Luneta at ang Malacanang kung saan tinatayang nasa limang libo hanggang walong libo ang lalahok sa pagkilos. Bago makarating sa Mendiola Peace Arch, may mga nakaharang na rin na container at nagkakabit na ng C C T V units.
Ang assurance po namin, ang pulisya po dyan ay hindi pipigilan ang inyong mga karapatan na mamahayag at uh, nagbibigay din sa inyong saloobin sa iba't ibang issue po na ating pong lipunan. Ang amin lang pong pakiusap at pala, palaging paalala na karapatan po at kalayaan nila ito may kaakibat na responsibilidad. Maging kalmado, organisado at payapa lamang po.
Yan po ang tinig ni Police Major Philip Ines, ang tagapagsalita ng M P D.
Hmm. Gamay na lang kuwang.
Bilang dagdag seguridad kaugnay sa mga rally, suspendido ang permit to carry firearms sa National Capital Region simula ngayong araw hanggang sa Lunes.
Lapaw na ni niya sa kuan. Lapaw na ni diri sa kusina. Sa gunson ang kuan.
At kaugnay ng malakihang rally na magaganap po bukas, natin ang tagapagsalita ng Trillion Peso March Movement, si Kiko Aquino Dee.
Karon sunod tuig. Sa gunson ang bagyo. Uwan. Na. Sao na lang.
Kiko, magandang umaga.
Welcome po sa Balitaan.
Nya mao ni puy-an.
Maraming salamat po sa inyong maagang pagpapasok.
Puyo gihapon dire na.
Magandang umaga po sa lahat ng mga nakikinig.
Sao na lang.
Okay, uh, Trillion Peso March bukas na.
Mapuno mis lamok.
Ano po ang aasahan ng mga tao dyan?
So again po, ang inaasahan po natin ay isang makabuluhan pero mapayapang um, kilos protesta laban sa korupsyon dito po sa uh, People Power Monument po along, uh, uh, along EDSA. Yung um, yung magsisimula alas otso trenta ng umaga and then po tayo hanggang six p m.
Ug lugsungon ning kuan dire murag kutob na gyud ni sa hawak. Ug lugsungon ning kuan dire tubig.
Kung nais po nating uh, marami po ang dadalo nitong um, November thirty, uh, bukas na po, di ba? Marami pong dadalo na para maihayag po natin sa isang um, malakas
Na boses na tatanawin ang kurakot, ikulong na yung mga kurakot.
Okay, ma- matagal-tagal na itong ah, mga nangyayaring usapan tungkol sa malawakang korupsyon, partikular na sa flood control project. Sa tingin mo, hindi pa nawawala yung interes ng ah, taong bayan tungkol dito sa usaping ito?
Ari ko no.
Mukhang hindi naman po, no? Kasi nga, ah, bago pa man, bago pa man sa rally bukas ay nagsagawa rin tayo sa March ng mga White Friday protest mula, ah, mula sa mula October hanggang meron na protest na dahil.